Ang kabilin-bilinan po ng ating mahal na dating Pangulo sa amin, sa PDP, lahat po yan, isa lang ang sinasabi niya, huwag niyong kakalimutan iparating sa lahat ng Pilipino sa buong mundo ang unang iboto, Dante Marcoleta. Wala pong kasinungalingan yan. Ang bilin ni Rodrigo Roa Duterte, Dante Marcoleta. Mabuhay! Isang magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Nais ko po munang magpasalamat sa akin pong kaibigan, sa akin pong ang tawag ko ay Batman, sa ating pong susunod na senador, Rodante Marcoleta. Alam niyo po, noong 2022, kami pong dalawa ng ating mahal na kapatid Dante Marcoleta ang laging magkatabi. At nung siya po ay biglang umatras, ang sabi ko po sa kanya, tinawagan ko siya. Sabi ko, "Kong, bakit ka umatras? Gusto mo ba umatras din ako?" Ang sabi po ni Kong, "Huwag. Sapagkat sa susunod na eleksyon, sasamahan mo ko." At dahil po sa tulong ng Iglesia ni Cristo, ang inyo pong lingkod ay naging number 1! Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ngayon po, dumating na po ang panahon parang maging number 1 ay si Dante Marcoleta!
Ito pong gabing ito, hindi ko na po kailangan kumbinsihin kayong lahat. Sapagkat alam ko, lahat ng nandito at sa buong Pilipinas at sa buong mundo, lahat tayo Dante Marcoleta. Ang nais ko po, pakiusapan, unang-una, ang mga kapatid kong Muslim. Kailangan magbayad tayo ng utang na loob. Kailangan si Dante Marcoleta maging number 1. Sa tulong, mga kapatid kong Muslim na nanonood ngayon, kahit kailan hindi tayo nakalimutan ng Iglesia ni Cristo. Sa tuwing dumadanas tayo ng gera, ng kahirapan, ng bagyo, nandyan ang lingap sa atin. Hindi tayo kailanman iniwan ng Iglesia ni Cristo. Kaya mga kapatid ko, sa May 12, number 1, Dante Marcoleta! Ngayon po, makikiusap po ako sa lahat ng relihiyon dito sa Pilipinas. Mga kababayan, dumating na po sa punto na ang ating konstitusyon ay hindi na sinusunod. Dumating po sa panahon na ang mga simbahan ay dumadating na po sa punto na nilulusob, hinuhuli, kinukulong. Kailangan po may tumindig na isa na nakakaalam ng batas upang manatili ang paghihiwalay ng simbahan at Estado. Wala pong iba kung hindi si Atty. Rodante Marcoleta!
Mga kababayan, marahil narinig nyo na na si Cong Dante Marcoleta ang susunod na Senador Miriam Santiago. Alam ko na, narinig nyo na yan. Ito lang po ang sasabihin ko sa inyo. Totoo po yan. Siya. Pero isa lang po ang nakalimutan nila. Si Dante Marcoleta, abogado, katulad ni Senator Miriam Santiago, pero hindi po nila naihambing ang isang taong may takot sa Diyos. Napakahalaga po na ang inyong senador ay may takot sa Diyos. Mga kababayan, hindi ko na po pagkakahaba-habaan. Sa panahon po na nandun ako sa The Hague, isa po ako sa nauna ron. Ang kabilin-bilinan po ng ating mahal na dating Pangulo sa amin, sa PDP. Lahat po yan. Isa lang ang sinasabi niya. Huwag niyong kakalimutan iparating sa lahat ng Pilipino sa buong mundo ang unang iboto, Dante Marcoleta. Wala pong kasinungalingan yan. Ang bilin ni Rodrigo Roa Duterte, Dante Marcoleta. Kaya sana po, pagdating po ng araw, sa May 12, kayo po ang pinakamakapangyarihang tao sa araw na yan. Mas makapangyarihan pa kayo sa presidente, senador, congressman, governor, mayor. Sa araw na yan, tandaan niyo po, ang isang taong nakipaglaban, walang sinino-sino, kahit mag-isa lang siya sa Kongreso, tumayo. At iyan po, si Dante Marcoleta.
Ngayon, bilang PDP President po, huwag niyo pong kalimutan ang Duterte. Maraming salamat po. Mabuhay po kayong lahat. Mabuhay ang Pilipinas.